Yun, no? Yan. Magandang gabi mga kamukil, no? Inabot na tayo ng gabi. Yan. So, time check tayo mga kamukil. Uh, alas siyete pasado, no? Bali nag-overtime ako dito sa Tagum Project mga kamukil, no? Itong paggawa ng kwarto, no? Dito sa kabilang bahay. Okay, update tayo mga kamukil dito. Papaabot din tayo ng kaalaman mga kamukil, ah, sa studying, no? Okay, itong pag-i-studying. Kapag ang gagawin natin mga kamukil ay yung partition ng ating mga kwarto o ano mang mga klaseng partition gagawin natin, yari ito sa Hardiflex, uh, siyempre, gagamit tayo ng metal stud, no? O, ito yung papaabot natin dagdag kaalaman sa inyo mga kamukil. Kahapon mga kamukil, pagpunta ko dito, meron pa yung mga tiles na umaangat, di ba? O, kung napapansin nyo mga kamukil, ang linis, di ba? Ng inanuhan nila ng tiles. So, pansinin nyo mga kamukil, yung mga nangyayari ito. O, alam nyo na mga kamukil, ha, kung ano yung dahilan kung bakit umaangat yung mga tiles na yun. Ito, kitang-kita na. Right? So ngayon, pinatanggal na natin yung mga tiles. O, yung natitira, yung na lang nandun, pinatigil ko muna. Kasi panghuli na dyan, mga kamukil. Importante ito. So ngayon mga kamukil, uh, sa pagpapartition gamit ay studding. Tapos, walling natin ay Hardiflex o smart board man yan. Meron tayong dalawang klaseng spacing nito mga kamukil. Yung patayo natin ng mga studding. Iba din yung pabalagbag, no? Meron tayong tagdadalawang klase na ginagamit nito. Pati rin sa pag-joint mga kamukil ng ating mga dugtungan. Ayan o. Meron din yan dalawang klase. O iwan ko lang sa iba. Basta sa akin mga kamukil, meron akong dalawang klase sa pag ano niyan. Ah, lagay ng bridging. Okay? Kung kwarto yung ating gagawin mga kamukil, gamit ito. Ang importante nito mga kamukil, pinakauna, kahit anumang larangan ng construction, basta gagawin, pupurmahin, layouting mga kamukil, yung pinaka-importante. Unang gagawin natin, yung hulog, yung tuwid niya, papunta doon. Tapos, uh, yung squareness niya mga kamukil, yung eskwala. Dito sa pinaka-corner tayo magkukuha ng eskwala na yan. And then, pagka nakuha na natin yung eskwala mga kamukil, dapat yung guhit niya ng eskwala natin dyan mga kamukil, yun yung guhit ng hulog natin dito. So, mauuna dito tayo sa paghulog. Tapos, eskwalahin natin dyan gamit tayo ng mga tiles o anumang klaseng pang-eskwala natin, no? Basta eskwalado lang. Mas mahaba mga kamukil yung ating gagamitin pang-eskwala is mas maganda mga kamukil, no? Yan ay kung mano-mano lang. Pero kung meron naman kayong mga laser light mga kamukil, uh, mga laser level, yan, uh, madali na lang po yan para sa kanila, no? So mano-mano itong sa atin mga kamukil, manual yung ating ituturo dito. O ngayon, pagka Ah, kita tayo mga kamukil ha. Pagka nakuha nyo na yung squareness mga kamukil, pinaka-importante, meron tayong guide na susundin. So ano yung mga guide na pwede natin gawin kapag wala tayong uh, laser level? Unang-una mga kamukil, tansi. O, pakuha natin yung tansi, yung saan yung guhit na nag-squareness natin, batakin natin dun sa kabila. So yung tansi mga kamukil, pag nagdidikit tayo ng metal stud dyan sa pinaka-flooring, ang magiging base ng ating pag-i-studding. So yun na lang yung ating susundan, yung tansi na yun, no? Para matuwid siya. Ibig sabihin, yung tansi na yun, sinunod natin. So matuwid yung ating layout kasi squareness yung ating sinusundan. So pagdating naman sa patayo mga kamukil, ah, kunin nyo lang yung pinakahulog niya, dikit nyo lang yung metal stud. So yun na, sundin nyo lang yung pwede nyo guhitan sa gilid, tapos tapatan nyo lang ng metal stud nyo na nakas, uh, sunod siya sa guhit dyan. O, yun na yung pinaka uh, hulog niya. Alright? So ngayon mga kamukil, dito tayo. Paano ba ito pag, uh, pag maglaglock, maglock na tayo, and then una, yung spacing nito. Yan, yung bawat nakatayo na bakal. Ano yung mga spacing niya? So una mga kamukil, pwede tayong gumamit ng uh, sixteen inches dito. Mula dito, sixteen inches, sixteen inches. Apat na patayo mga kamukil, siguraduhin nyo yung guhit natin dyan, napagitna to. Pang, yung purpose natin dyan mga kamukil, yung pag-joint natin, kasi ito yung uh, lapad ng ating ididikit dito na hardiflex, no? one twenty-two to dito mga kamukil, oh, sa kalahati. So kung masunod yung one twenty-two na yan, paglapat din natin dito, may pangre-ribitan pa tayo sa kabila. So kaya importante mga kamukil, itong one, two, three, four, pang-apat na sixteen inches mga kamukil is yun yung talagang makukuha nyo yung hulog. Okay? Para uh, hindi mangyayari yung dito makapag-rivets ka pa ngayon, pagdating dun sa baba, yung ididikit natin na hardiflex nakasunod niya, hindi na tayo makapag-rivets dun dahil pumasok na itong ano natin. So yun yung iniiwasan natin dyan. Kaya kailangan nasa gitna talaga. Yung one twenty-two makukuha natin na nasa gitna siya. Okay? And then, pangalawang spacing niya mga kamukil, meron tayong tinatawag na uh, sixty-one by sixty-one kasi one twenty-two yung isang plywood, di ba? Uh, one sixty-one uh, bawat isang sukat niya. So ngayon, uh, yung disadvantage naman kapag uh, one sixty-one lagi tayo mga kamukil, yan ay ginagamit ko lamang kapag uh, hindi masyadong uh, madidisturbo. Gaya nito mga kamukil, sala siya. So maaring lalagyan niya ng couch dyan. May mga bata na hihiga-higa, si sir, si ma'am, hindi maiwasan. Baka uh, Maano mga kamukil, mabiyak. So kaya ginagamit ko yung sixty-one by sixty-one mga kamukil, doon lang sa mga hindi masyadong disturbo na uh, parte sa bahay. Okay. So ngayon mga kamukil, itong ginamit ko sixteen by sixteen. Yung habol ko dito mga kamukil, sixteen inches mga kamukil ha. Yung habol ko dito para mas matibay yung ating hardiflex na ilalagay dito. four point five yung gamit na hardiflex dito mga, o smart board mga kamukil, makapal na yon. Pero mas pinatibay ko pa siya sa pamamagitan ng pag-iksi ng ating mga studding. Yan, di ba? Pag malapit yung studding natin, ibig sabihin matibay din siya kasi kukunting agwat lang ang walang laman. So four point five yun nandito. So kahit na madaga na ng bata, hindi siya mabibiyak. Uh, iba kasi sa sixty-one by sixty-one mga kamukil, itong isa, wala na to dito. Open na to. No? So hanggang dito ka naman pwedeng makapag-rivet. So ang laki ng uh, posibilidad na mabiyak to kasi walang pipigil dito, di ba? So, ano pa ba? Kaya ito, naging sixteen by sixteen ako dito mga kamukil, no? Kasi nasa sala to, pinakasala. O, dagan-daganan man to, hindi siya mabibiyak. O, yun lang. Yung pinaka ano, uh, importante, yung dalawang spacing na makikita natin dito. Itong patayo, sixty by sixty, sixty-one by sixty-one. Ito naman, sixteen inches yung isa, yung pangalawa. Right? So ngayon, pag nagsusukat naman kayo ng ano mga kamukil, nagsusukat kayo nitong uh, bridging natin. Yung iba, madalas makikita nyo yung special cut nasa taas. Diba? Nasa taas siya. So sa akin mga kamukil, baliktad din. Nasa baba yung special cut. Kasi madalas mga kamukil, mahirap magsukat dito, lalo na kag, uh, kalimitan sa atin. Para mas masiguro natin, isasalpak yung ano dito, aktwala ng mga kamukil, yung mga ritaso-ritaso na lang yung gagamitin natin. Salpak yung ritaso dito, tapos guhitan na lang dito sa baba. Yan, guhitan na lang dito. Uh, tapos dito din sa kabila. So yun yung guguhitan rin, ikakat. Diba? Yun yung madalas. So para kung ganyan klaseng pagkadiskarte mga kamukil, mas mainam na sa baba tayo mag-special cut. Kasi hindi mangangalay yung kamay natin. Madali siyang trabahuin kasi nasa baba lang tayo. So ito mga kamukil, yung buo ko talaga, sagad hanggang kisame. Yan. Sagad hanggang kisame siya. Total, itong kisame natin, ang align to ng maayos. So dikit na dikit yung ano dito, hardiflex. Diyan natin malalaman mga kamukil kung na-align ba masyado itong ceiling natin. Di ba? So kapag ka may part dito na nga nga nga, hindi siya lumalapat lahat, ibig sabihin, uh, may kunting sablay yung alignment ng ating kisame. So ngayon, dito naman mga kamukil, sa pagdugtong. Ito. Itong pagdugtong na to, ito talaga yung nakaugawi, gawian ko mga kamukil. Pero meron akong dalawang klaseng ipapakita sa inyo. Ito, meron din dito. So ano yung makukuhang disadvantage natin dito at advantage sa ganitong klaseng pagka-lock? Ayan, versus ganito. Unahin natin to mga kamukil. Yung makukuha nating dis-, uh, uh, advantage nito, matibay to. Kasi naka-full lock tayo dito. Ayan. Kita nyo ba yan? Oh? Nakalock din tayo dyan. So napakatibay nito.
So, yung disadvantage naman nito mga kamukil, magastos sa rivets to. Kasi una-una magre-rivets ka pa dito, tapos magre-rivets ka pa dito, diba? Magastos sa rivets to. So, ngayon dito naman tayo. Yung advantage na makukuha natin dito mga kamukil, una, tibay din, no? Kasi ito mga kamukil, ayan, nirivets ko siya dito, tapos may lock pa siya dyan. Matibay din to mga kamukil na diskarte, no? Yung una natin makukuha ang advantage dito. So, pangalawang advantage makukuha natin, mas tipid tayo sa rivets. Diba? Mas tipid tayo sa rivets. Kasi kung dito mga kamukil, uh, i-compare natin dito, isa, pwede nating i-rivets isa, sa kabila, dalawa, tapos dalawa din dito, apat. Uh, compare mo dito mga kamukil, isa, dalawa, tatlo. So, tatlo lang yung magagamit na rivets dito mga kamukil, ah. Blind rivet. So, yun yung makukuha nating advantage. So, yung disadvantage, wala akong nakikitang disadvantage nito mga kamukil pala, wala, no? Kasi unang-una mas madali ito kaysa dito. Ito, yuyupi mo pa to, ikakat pa dito. At tapos dito, sukatin mo na lang to dito, hanggang dito. Mula ka dito, hanggang dito. Uh, tapos guhitan mo yung dito, pinakaano niya. Kung ano yung lapad ng ating, ito kasi one point five by three to mga kamukil yung lapad nito. So, yun yung kukunin mo. So, yan lang mga kamukil, no? Yung aking mapapaabot na video ngayong araw sa inyo. At ito na yung update natin sa Tagum Project mga kamukil, ah. Ayan, nakapagsiling na tayo. Ayan. At yung mga linya ng ilaw, ito na. Pinlight to lahat dito mga kamukil, apat. Ayan, papunta doon. So ito yung magiging hidden cove, uh, hidden, parang hidden cove to mga kamukil, ah. Kasi dito may cove light din ilalagay natin, pero strip light yung ano dito. Nasa di-, dito siya haharap yung strip light. So pag titingnan to dito, magiging hidden to, parang hidden. Tapos yung mga electrical natin, ayan na, na-set up na yan. So yung may tubular nakikita nyo, dyan yung pinaka-partition nila ma'am. So ang partition dito sa kusina at sa sala, uh, yun yung magiging T V console na ano, ah, uh, iikot siya mga kamukil, iikot siya, no? Pwede siyang paikutin, no? Kapag uh, dito kayo nasa sala kayong magpamilya, so pwedeng iharap dito yung T V. Kapag kumakain naman kayo, gusto nyong tingnan, gusto nyong manood ng T V while eating, oh, ikot nyo lang yung T V paharap doon sa kusina. So yun po yung magiging schedule natin dyan. So kaya lahat ng exterior design dito mga kamukil, ako yung babanat. Pati din sa Davao, no? Ako yung babanat. Although may nasilip naman ako mga kamukil na pwede ko nang mapagkatiwalaan sa mga exterior design. So isasama ko siya sa aking pagtrabaho dito mga kamukil at titingnan ko yung diskarte niya, no? So kung papasok sa panlasa natin, pwede na nating ipagkatiwala sa kanya, no? Iiwanan lang natin siya ng mga layout, plano. Siya na yung bahala. Right, so yan lang mga kamukil. Ako'y uwi pa ng Davao na. Umuulan na. Thank you mga kamukil.